Siya oh. <laughs> Donsal.
Yati ni mga buli. <laughs> Mga animal.
Nagkawang siya naglaka.
Man to siya, ano man to siyang mura man tong nagkamang.
Basig natulog ang driver. <laughs>
Basig puno kay siya bano niya. Pasaka biya ni. Tanaw oh, pasaka bigid kaing dalan ani.
Basig natulog lagi.
<laughs>
<laughs> Tulog ang driver. Nisulod man si Tuyuyong ganina sa atong sa live nako. Kato si favorite song.
Ah, kay ano yun?
Tungging siya yun.
Okay.
Oh, Laguindingan na guys.
Na
Ah, ayan.
mga sa kuan na gyud. Mga 1/4.
Saman. Marathon siya. Si Rural Transit.
Oo, grabe. Wala siya ganina kay sa tunga.
Lain to kay. Ang yellow man to. Kani red man eh.
Di ang kanang kuan.
Welcome to Laguindingan, gateway to Northern Mindanao. Ito ang lugar namin, guys. So, stop muna kami, oh. Stop. Look and listen.
Saan si ruler pa dulong? Anong ipatunga man siya nga mo anak man na siya dapat.
Lahi na siya mag-street.
Saka man siya dapat.
Ay, okay. Musulod siya sa terminal tuod.
Terminal. Ang sa naman ini? <laughs> Shout out sa Rural Transit.
Paadto rin siya terminal. <laughs>
<laughs> Na dire sa padiretso nga lane.
Si 1317.
Nga pa left man siya. Ah, shout out kay Rural Transit. Grabe siya oh. Oh, tanawa mo abanting na siya ron. Na dili na siya matug terminal.
Murag diretso ni siya, bebe.
Ah, kay ngano nangutana na siya.
Naay terminal.
<laughs> Mga mangutana man na siya sa pasahero.
Naay terminal. Wala siguro ni tingog. So, di na siya mo. Mo siguro to, di ba ana siya ganina. Kaya balhin na siya dara.
Oo to. CPR ang labas ani kay music. Ako ra ni mute. Ah, lain man ko mag-edit ko. Ah, di gid siya, lahos gid siya BFF. Mag-edit ko BFF, tan-aw na ko, i-upload ko na. Upload gyud ako dito. Na di marka pula CPR. Ah, ako to i-delete. Deleton ko to, how man? Ako dito i-off ang music. Ako na pong ilisan.
Tanawa na dira videohin na.
Ah.
Unang welcome rotonda ng Laguindingan sa kanilang airport.
Laguindingan, oh. Ito na guys, oh, ito na. Yon. Yon na area. Oh, ayan.
Yan, ito palatandaan na nasa airport.
Ayan, ito pa. To Iligan City to Laguindingan Airport. Yan, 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 yan. Papunta ng airport yan. At ito naman, papunta na ng Iligan City. Ah, yan. Oh, dito rin sa matuyok, baby.
Ah, dito di ay siya.
<laughs>
So dili siya gusto atong kuan di ay.
Dito rin siya. Duha man gud ang terminal nila diri, di ba?
Ha?
Duha.
Dili mo man gyapon to, mo man to'y lusutan gihapon.
O yan, anong nituyok pa man siya?
Ambot niya, gusto niya ingon ato.
Galisod-lisod ra lugar siya. Oh, ayan guys.
Ato nga pamaagi.
To Iligan City na kami. Yan. Nanay Luhas Hotel dire. Nanay hotel.
Oh, kana. Oh, ay.
Dool dire sa kuan, dool sa airport. Kung may ma-delay-delay, kung gusto nila di na sila matuglayo, pwede dito.
Oh.
Luhas Hotel. Gusto nila nga doon ra sila sa airport, pwede. Oh. Kung kayo pumunta dito sa aming lugar guys, sa Laguindingan, kung kayo madelay-delay, mayroong hotel malapit lang sa airport. Nasa highway lang. At ang pangalan ng hotel, Luhas Hotel. So guys, itong lugar namin, kung gusto niyo pumunta, magandang lugar namin guys.
Dagat, bundok, falls.
Oh.
Swimming pool.
Maraming lugar na mapuntahan nyo dito na maganda guys. Uy, BFF. Sasaan, gwapo na kayo. Naanay kuan, parang sa ibang bansa.
Ay, si Kuan, Halsili.
Gi-share na ko. SR, mall. Mall, bago gwapo kay BFF. Ako na itong gi-share sa akong FB. Ako na itong giingnan akong anak, mga nita, mga tuta dito.
<laughs>
<laughs>
Klaro ako ta kay adto ta dito.
Oh, gwapo kayo BFF.
Sakto pangadto ta dito.
Pangadto ta dito.
Apil na ko tingog mo. Pangadto ta diri.
<laughs> Gwapo kay BFF. Murag yun og sa laing nasod. Bago pa na siya gi-open, bago pa gi-kuan. Basta bago pa gyud, gi-share na sa FB. Parang sa Italy.
Oo.
Hmm? Parang Italy. Wow, gwapo kaayo. Oh, yan oh, kita nyo guys. Dagat na yan oh. Dagat na. Yan. Nasa highway kami pero makita nyo yung blue, dagat yun. Nagkuan gyud ta ba? Sa libot gyud ta sa tubig ba?
Oo, di gasubay ta sa kilid dalan.
Mm. Sa kilid gani.
Nasa kilid ra sa ano dagat.
Dagat. Mm. No, larik sige habog gyud ay ba? Kaya nung makita man ang dagat.
Oh, ha, kani siya nga area, habog ni siya.
Hmm.
Mo nang kanang tanawa diri may magkamang na po diri oh.
<laughs>
<laughs> Naa gyud BFF na ay magkamang kanang mga truck.
Oh no, guys, ayan oh, dagat na yan.
Magkamang.
Yan, oh.
Magsaka na sila kanang naay mga kuan karga na magkamang.
Oh, yun, di na makita, pababa naman kami. Yan. Tama.
Mo ni ang boundary ng Laguindingan.
Mm.
So, ang sunod na ni ibang municipality na naman to.
Asa kay ka nga to katong miagi nga unsa kay nga beach atong gisudlan?
Sige,
Naligo ta?
sige, resort.
Oh, sige resort.
Kita dito ko sa kuan, sa may Libertad dapit.
Oh, Libertad.
May tumoy.
Nami ibalik dito pero mag-overnight na. Dili na ingon nga moadto lang ta dito naligo, muli dayon overnight akong gusto.
Ano na?
Ay, gitagong na ni.
Oh, gitagong na ni. Kani gitagong na. Sure gyud na gitagong na.
To kato tong giagian kuan mo to murag market market nila.
Iyo sa maglakaw. Kay maagi sang Reyna.
May gani kay ning kuan pud ang panahon walay ulan.
Thank you, Lord. Sana di mo paulanin ngayon kasi aakyat kami sa taas. Mao ni ang price.
Na pareha gid ta mao gyapon ako ah.
Dili mo gana bi kay ngano ang imong gapaminawon na gusto man kag makakonek sa YouTube nya di man ka ka-connect sa YouTube.
Offline man. Ang kuan ba dili makunik ang sa kuan ba AirPods kay ga-glitch.
Unsa na niya BFF?
I-restart. Ha?
Unsa na? Unsa na?
Memorial.
Oh,
Surprise biya ni.
Ah, surprise di ay ni.
Ang tagian ng price nga gasol ug kani isa.
Oh, siya. Ay, di ay. Oh, dito kami sa Price Cemetery, guys. Ano unsay pangalan yun? Ano niya, BFF?
Maria Cristina
Maria Cristina Price Memorial Garden.
Price Memorial Garden.
Oh, nandito kami, Iligan City. Ang may-ari nito, guys, is guys, Price Gas, oo.
Ari ng Price Gas.
Si Super Kalan Price Gas. Nandito kami, guys. Ngayon lang ako nakarating dito, guys. Undas 2025.
Oras ang pag-akyat dito sa price ngayon. So kaya kailangan full, ano, full tank kayo or dapat enough yung gas. Ayan, papasok na kami.